Good morning, mga ka-MGM, Bulan Branch. So, nandito tayo sa Barangay Manapao, Gubat, Sorsogon. And magka-conduct ulit tayo ng relocation survey. So, start na kami. Prepare ng mga gamit and then punta kami sa dito na side. Kasi dun yung lote na ano, isa-survey. Tinutumbok na natin ang lote, guys. Medyo maputik na naman ang ating dinadaanan. Yun, may ano tayo, may mauupuan tayo, guys, na semento. Dito na tayo. Naka-live tayo, guys. So ngayon, guys, eh, na-discuss na natin sa client ang final discussion. So, nagmumuhon na sila. Hindi na ako lalapit. Dito na ako sa daan na to para makita natin lahat. Actually, tapos na yung tatlo. So, ilan na lang yung ilalagay? Ilan na lang? Muhon. Yan, guys, oh. Init. Okay guys, balik na tayo sa pwesto. Okay na yon. Basta nakuha natin yung part na nagmumuhon sila kasi ibig sabihin nun, tapos ang survey at walang naging problema. One, two, three. Okay, one, two, three, four. So guys, tapos na tayo mag picture taking with client. So ngayon, papunta na tayo sa ano, sa house ni client dahil magla-lunch tayo.
Thank you.
Sa lunch. Nahuhuli na
ako, guys. So, thank you so much sa aming client dito sa Manapao, Gubat, Sorsogon. So, eto po, naglalakad na kami pabalik sa sasakyan. Sa lahat ng mga naghahanap po ng land surveyor o maninilip ng lupa, pwede niyo po kaming i-message sa aming page, ang MGM Surveying and Mapping Services, Bulan Branch. So, ang main po namin ay sa Naga, at ang amin pong geodetic engineer ay si Engineer Roshane Gutay po. And shoutout din po sa mga staff and also kay Sir Franz at kay Sir JP. Yan po. Thank you so much, ma'am, sa aming client, and God bless po.
So kami magla-lunch, guys. Thank you, Lord, for all the blessings today. Meron pa tayong isang client na pupuntahan. Sabi ni Mama, mag-lunch daw muna kami.
Okay, tayo guys ay paakyat na.
Wow!
Ay, napakainit. May aso, guys. Pero mabait yan. Hindi na ano siya. Hindi na natatakot. Nagbabark.
So paano po, hanggang dito na lang muna ang aming video. Sana masaya ang araw nyo at huwag kalimutang ngumiti. Huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow. Bye-bye!